Nangungunang 10 halamang gamot para sa pang-araw-araw na karamdaman. Ang mga halamang gamot ay ginagamit na sa loob ng maraming siglo sa iba't ibang kultura bilang natural na lunas sa pang-araw-araw na mga problema sa kalusugan. Nagbibigay ito ng banayad ngunit mabisang lunas sa iba't ibang karamdaman, kadalasan ng walang mga side effect na kaakibat ng mga sintetikong gamot. Sa video na ito, tatalakayin natin ang nangungunang 10 halamang gamot na maaaring idagdag sa inyong wellness routine, kabilang kung ano ang mga ito, paano ito gumagana, at ang mga benepisyo nito. Tuklasin natin ang likas na botika ng kalikasan upang malaman ang mga lunas na maaaring makatulong sa ating kalusugan sa natural na paraan. Narito ang nangungunang 10 halamang gamot na karaniwang makikita sa Pilipinas at ginagamit sa pang-araw-araw na mga karamdaman. Ang mga halamang gamot na ito ay kilala sa kanilang natural na bisa at tradisyonal na gamit sa panggagamot. Una, Lagundi, Vitex negundo. Gamit, ubo, hika, at lagnat. Ang lagundi ay kilalang pampabawas ng ubo at hika dahil sa kakayahan nitong bawasan ang pamamaga ng respiratory tract. Karaniwang ginagawa itong tsaa o pinapakuluan ang mga dahon nito para inumin. 2. Sambong o Blumea balsamifera. Gamit, UTI, bato sa bato, at hypertension. Ang sambong ay diuretic o pampaihi, na nakatutulong para ilabas ang mga sobrang tubig sa katawan at mabawasan ang pananakit na dulot ng UTI at bato sa bato. Madalas itong iniinom bilang tsaa. 3. Tsaang gubat, Carmona retusa. Gamit, pagtatae at pananakit ng tiyan. Ang tsaang gubat ay kilala sa Pilipinas para sa pagtatae at mga suliranin sa tiyan. Iniinom ito bilang tsaa, at nakatutulong din ito sa paglilinis ng tiyan. 4. Bayabas, Psidium guajava. Gamit, sugat, impeksyon sa bibig, at pagtatae. Ang dahon ng bayabas ay antiseptic kaya ito ay mainam na panglinis ng sugat at gamot sa impeksyon. Pwedeng pakuluan ang dahon nito at ipanghugas o gawing tsaa para sa pagtatae. 5. Bawang, Allium sativum. Gamit, hypertension, mataas na cholesterol, at panlaban sa impeksyon.
Ang bawang ay may antibacterial at anti-inflammatory properties, kaya epektibo ito para sa pagpapababa ng cholesterol at pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo. Maaari itong kainin ng hilaw o isama sa pagkain. 6. Yerba buena o Clinopodium douglasii. Gamit, pananakit ng katawan, ubo, at sipon. Ang yerba buena ay kilalang pampakalma sa katawan, kaya't epektibo ito para sa pananakit ng katawan, ulo, at tiyan. Ginagamit ito bilang tsaa o pinapahid bilang langis sa bahagi ng katawan na masakit. 7. Akapulko o Senna alata. Gamit, mga sakit sa balat gaya ng boni, an-an, at hadhad. Kilala rin bilang ringworm bush, ang akapulko ay isang halamang may antifungal na katangian na mabisang panlaban sa mga impeksyon sa balat. Karaniwang pinapahid ang dinurog na dahon nito sa balat. 8. Niyog-niyugan, Quisqualis indica. Gamit, pampurga para sa bulate sa tiyan. Ang niyog-niyugan ay isang natural na anti-parasitic na gamot na ginagamit para alisin ang bulate sa tiyan. Ang mga buto nito ay kinakain ng hilaw para sa mga bata o matatanda na may bulate. 9. Ampalaya o Momordica charantia. Gamit, diabetes at pamamaga. Ang ampalaya ay kilala sa pagpapababa ng blood sugar, kaya epektibo ito para sa mga taong may diabetes. Maaaring kainin ang prutas nito o inumin bilang tsaa. 10. Luya o Zingiber officinale. Gamit, pagduduwal, pananakit ng tiyan, at sipon. Ang luya ay may anti-inflammatory at anti-nausea properties na mabisang gamot para sa pananakit ng tiyan at pagduduwal. Ginagawa itong tsaa o kinakain ng sariwa para sa mabilis na ginhawa. Ang mga halamang gamot na ito ay hindi lamang bahagi ng ating kultura kundi nagbibigay rin ng natural at abot kayang solusyon sa mga pangkaraniwang karamdaman. Bagaman ligtas ang karamihan sa mga halamang ito, mahalagang mag-ingat sa paggamit ng mga ito lalo na kung may iniinom na ibang gamot o may karamdaman. Tandaan na makipag-ugnayan sa isang propesyonal sa kalusugan kung may pag-aalinlangan. Ang paggamit ng mga halamang gamot ay isang paraan upang mas mapangalagaan ang kalusugan ng mas natural, at malaking tulong ito para sa kalusugan ng mga Pilipino.